Kumusta at magandang araw sa inyong lahat mga kaibigan, usapang basketball nga pala nagbabalik. Ang laban sa pagitan ng Golden State Warriors versus Brooklyn Nets, yan ang ating pag-uusapan sa video nating ito. So matapos ang huling bakbakan ng G S W kontra sa Hawks sa pangunguna ni Trae Young mga kaibigan, na kung saan napakagandang performance ang ipinamalas ng magkabilang kupunan sa laban na iyon. Bagaman talo ang Gold-Blooded sa huli ay talagang sulit panoorin mga laro nila, puno ng excitement na hindi mo nga mapre-predict ang mga susunod na mangyayari at kung sino ang mananalo sa huli. Palag na palag sa bawat laban, palaging bitbit ang kakaibang fighting spirit. Ngayon ito mapapalaban na naman ang Warriors sa kupunang Brooklyn Nets mga kaibigan, hindi rin ito madaling game para sa Dubs dahil alam naman po natin na itong Nets ay kayang dumurog ng malakas na kalaban, kumbaga top teams ngayon sa dalawang magkaibang conference ang Western at Eastern Conference. Ito na starting five lineup ng Brooklyn Nets ay sina Spencer Dinwiddie, Cam Thomas, Mikal Bridges, Cam Johnson at center nilang si Nick Claxton. Starters naman ng G S W ay sina Stephen Curry, Brandon Podziemski, Klay Thompson, Jonathan Kuminga at Draymond Green. Small but terrible ang lineup na ito ng Gold-Blooded na natili bilang starting center pa rin ng Warriors ang former Defensive Player of the Year Draymond Green. So start of the first quarter ay nagpaparamdaman pa ang dalawang team, credit sa depensa na ipinapamalas ng magkabilang kupunan mga kaibigan, talagang solid ang pinapakawalan nilang depensa, parehong gigil ang dalawang grupo na ipanalo ang laro. Hanggang sa nagtapos ang first sa dikit na score. Sa second quarter ng salpukan para sa Nets basketball, itong kilalang scorer nila na si Cam Thomas ay maagang na foul trouble sa laro, under ten minute mark pa lang sa ikalawang quarter ay nakuha na niya agad dito ang kanyang pangatlong personal foul. Hindi magandang senyales ito para sa home team, ngunit naging mainit pa rin naman ang kanyang mga kasama mga kaibigan. Lutang din para sa Nets ang pambihirang teamwork, halos lahat ng nasa loob ay gagawa ng ingay, palaging nasa Brooklyn ang lamang na panatili nila hanggang sa nagtapos ang second quarter sa score na forty-nine to forty-three, lobo sa anim na puntos ang hahabulin ng dayong kupunan. Ang first half ay masasabing kontrolado ng Nets ang laban. Pagdating ng third quarter mga kaibigan ay dito na uminit ang Golden State Warriors, ganda ng ball rotation ng team, siniguro ang puntos sa bawat ball position, walang kahit na maikling pagkakataon ang sinayang. Lupit ng mga galawan sa pangunguna syempre ng mga core player ng Dub Nation, kaya naman nagawa nilang ibaliktad ang laro na ang third quarter ay nagtapos sa score na seventy-five to seventy. five points ang abanti ng visiting team, mas maluwag kasi rotation nila ngayon dahil sa pagbabalik action ni Moses Moody at Dario Saric. Tungo sa huling quarter ng game ay matinding bawian ng puntos ang nangyari, yun nga lang palaging nasa G S W na ang lamang, kuhang-kuha na nila ang magandang momentum sa nasabing game.
Take over mode again si Stephen Curry sa last quarter, grabe iba talaga ang GOAT shooter, matinding sakit sa ulo ng kalaban, walang birong mapapadasal ka na lang dito kay Curry. Ibang klase nga ang abilidad nito, maliit pero huwag baliwalain kasi masakit, sabi ni Steph. Saan na daw ang ingay ng arena, tumahimik kasi hype na hype na buong bench ng Golden State Warriors. Sa huli nakuha nila ang panalo sa score na one hundred nine to ninety-eight, sa laro si Curry ay naglista ng twenty-nine points at twenty-eight points naman kay Jonathan Kuminga. Kayo mga kaibigan, anong masasabi nyo sa naging performance ng Gold-Blooded sa salpukan kontra Brooklyn? I-comment lang po yan sa ibaba at akin pong babasahin yan. Huwag kalimutan na mag-like at mag-subscribe sa ating channel kung hindi ka pa nakakasubscribe bilang suporta. Maraming salamat po, mag-iingat at God bless sa lahat.